Mga swak na negosyo, ibida mo rito. Swakto ng DZBB Super Serbisyo.
Swakto!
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 Nanalig sa Panginoon ang mag-asawang Anabel at Nestor Carandang para mabigyan ng magandang kinabukasan ang kanyang siyam nilang anak. Mula sa pagiging jeepney driver ay tinaguyod ng mag-asawa ang kanyang pamilya at naisipan nilang magbenta ng lomi noong taong 2010 pa. At dito na nagsimula ang kanilang negosyo na Lomiko Haus sa Cuenca, Batangas. Sa 1,000 pisong puhunan, inumpisahan nila ito sa inupahan nila noong garahe, pero makalipas ng ilang taon ang kanilang lomi, aba naman, super lucky ang kanilang pinagdaanan sa swakto nilang negosyo. Ibabahagi na ng mag-asawang Anabel at Nestor Carandang ng Lomiko Haus dito sa swakto ng DZBB Super Serbisyo. Nay, Tay, good morning!
Good morning!
Good morning po.
Magandang umaga po.
Yeah, maraming salamat po sa pagtanggap ng aming paanyaya para ibahagi po ang inyong kwento sa aming mga kapuso. Umpisahan po natin, Tay. Dati po kayong jeepney driver. Kamusta po yung buhay ninyo dati?
Ano pong driver po ako ay talagang napakahirap po ng ano, ng dinadanas naming pamumuhay dahil marami akong anak. Dapat ay sila ay makapag-aral.
Mhm.
Ngayon, kapos po siya sa aking kita. Kaya po, nakapag-isip po kami na maggawa po kami ng lomi.
Mhm.
At yung po lomi niyan, ay inumpisahan po namin sa 3 kilo po lamang ang aming sinimulan na noodles.
Mhm. So dati nung jeepney driver kayo, talagang doon nyo naisip na parang hindi ito sapat para mabuhay nyo yung siyam ninyong anak.
Opo, opo.
Oo naman, to siyam yun eh.
Sadya.
Mhm.
Siyam.
Oo.
Siyam.
Ang sipag ni tatay namin, no?
<laughs>
Oo. Pero, Nay, Tay, 1,000. 1,000 yung puhunan ninyo. Ilan yung na-serve nyo that time? At magkano yung kita nyo sa una nyong introduce ng inyong lomi?
Yun po, sa 3 kilos pong noodles, napapalabas po namin na yun ng ano, 1,200 pesos.
Bo, malaki din tayo, no?
Mhm.
Tapos, ba, napapalabas mo na 1,200 pesos. Pero magkano doon ang puhunan, tay?
Yun po.
Ibabawas mo doon yung ginastos mo eh.
Sa 600 pesos po ang total na ano.
Ah, aba, doy doble pala, tay. Doble.
Opo, opo.
Doble.
Dodoble po siya.
Mm.
Kaya po, mura po yung serve namin, masarap.
Mhm.
Kaya po, tumaas po ng tumaas yung benta namin ng kilo. Hanggang sa umabot na po kami sa 20 kilos at kailangan na po namin kumuha ng tao.
Mhm.
Mga
So nung nakita mo na dumadami na yung demand na sa Katay, doon ka na rin nag-decide na bitawan mo na rin yung pagiging driver mo ng jeep?
Oo, hindi na kakayanin.
Opo, opo, opo.
Mag full-time na lang. Mm.
Diyan na po ako tumuto kasi ako po yung gumagawa noon ng toppings.
Mhm.
Yung mga homemade po yung toppings namin eh.
Hmm.
Kaya po ako po yung gumagawa.
Ano-ano, Tay, ano-ano ba yung mga toppings na yon? Ano-anong toppings?
Yung po kaming meatball, kikiam, saka po atay ng baboy, saka po rebusado, lumpia, ang Shanghai, yan po ang aming mga toppings.
Oh. Hmm. Oh.
Mhm.
So homemade, ibig sabihin, Tay, ikaw ang gumagawa niyan.
Opo, ako po yung gumagawa.
Mhm.
At yung misis ko po naman, siya po ang namimili sa palengke ng mga gagamitin namin.
Mhm. So si nanay naman ang bahala naman sa supply.
Habang
So sa kayong mag-asawa, ikaw yung may kakayahang magluto tay, ganun po ba?
kami po, dalawa.
Mm.
Sino mas masarap magluto, Tay? Ikaw o ang nanay?
Siguro ako po.
<laughs>
<laughs> Very confident, ha?
Pero baka mamaya may specialty din si nanay. Ganyan, ganyan daw mami sa negosyo, kanya-kanyang specialty. Kasi nakita ko,
Oo.
Kasi ako po yung nag-isip eh.
nakita ko dito sa
Ako po ang nag-isip ng negosyo niyan.
Ay, siya nag-isip, ha?
siya. Oh. Siya ang founder.
Mm.
<laughs> Siya ang founder ng Lomiko House.
<laughs> Correct.
Oo. Oo. Dahil dyan sa ano nyo, tay, ano na yung manabago sa buhay ninyo?
Malaki po ang naitulong ng aming negosyo. Kasi dati po, sa garahe lang kami, nagtitinda. Una po, eh, nahiram pa lang po ako ng tatlong mesa sa kapatid ko.
Mhm.
Mm.
Pinaglumaan na sa kanilang restaurant sa Maynila. Doon
Mhm.
Mm.
po ako nagsimula. Hanggang sa nakubay po namin na baka bili na kami ng mga sariling gamit, mga lamesa, at nakabili po kami ng lupa na tatayuan po ng building.
Wow!
Oh, nakabili na sila.
Nakabili ka na ng lupa na tatayuan ng building, Tay.
<laughs>
Yan ay galing sa Lomico
Oo.
Lomico.
House.
Sa po. Opo.
Wow, galing.
Kasi nga po, ay kami dito na nakatutok sa business na ito. Kaya lahat na pwedeng namin gawin pagkain, nilalagay po namin.
Oo.
Oh, pero may tanong ako, Toots, kay tatay at nanay. Nung nadun, so unti-unti, no, umaano na, yung lumalago ang negosyo. Inisip nyo din ba na kahit ganun man, magkaroon pa rin kayo ng training? Yung pagsasanay para sa mas masarap ang pagluluto o para mas mapalawak pa, oo, ang inyong kasanayan?
Enhance pa, ganyan.
Siguro po ako na po yung magte-training.
Ay, itetrain mo na lang si nanay, Tay.
<laughs>
Apo.
<laughs>
Ay, ganyan yung mga lolo't lolo natin na mami. Yung training nila, yung dila nila. Yun yung magja-judge masarap o hindi.
Oo. Di ba?
Ganyan yun.
Sarap eh.
Balita ko, Nay, Tay, no? Bukod sa hands-on lahat kayo dyan, kasama yung siyam na anak, dyan sa negosyo ninyo, may kanya-kanyang toka, tumutulong din kayo sa mga estudyante gamit ng sa pamamagitan ng inyong negosyo?
Opo. Pag po may mga estudyante na kailangan nilang mag-sideline kasi baon nila sa eskwela, nag-extra po sila, binibigyan po namin, papasok po namin dito. Para
Mhm.
Ang galing naman.
kanila. Opo.
Galing.
Oo. Tapos nabanggit mo din, Tay, Nay, no, na talagang isa ito sa mga talagang ipinagdadasal nyo, na talaga namang hiniling nyo sa Panginoon na mabigyan kayo ng ganitong klaseng negosyo na nakita naman natin, answered prayer, 2010, 2025 na ngayon.
Opo.
Nakita nyo yung
Sadya po na ang lahat po naman ay sa Panginoon natin yun ang gagaling. Kasi kung hindi po iyan pagkakaloob sa inyo, hindi po naman magaganap.
Oo, totoo.
Kailangan po ay yung pananalig niyo sa Panginoon nandun po.
Yan ay itinakda ng Diyos para sa inyo ni Nanay, Tay.
Para sa totoo. Oh, di ba?
No, di ba? Yan ay biyaya na pinagyayabong at
Biyaya po yan.
At isinishare.
pinangangalagaan.
Opo.
At totoo, yun ang, ano, huwag kalimutan na lahat.
Oo.
Sharing, di ba?
Oo,
Opo.
Sharing.
is a form of happiness and kindness. Kaya tingnan mo, sino mag-akala si tatay, jeepney driver, walang-wala daw talaga sila dati, mami, nung kinuwento niyo.
Yes. At saka talagang hindi kakayanin ng pagmamaneho ng jeep ang pagbuhay sa siyam na anak, di ba, Tay?
Opo.
Hindi talaga. Kahit mag 24 hours pa si tatay.
Opo, hindi po kaya.
Mhm.
Hindi.
Yun yung lagi nating sinasabi sa mga kapuso natin, no, mami, na may nakalaan ng Diyos para sa inyo. 'Di ba? Ililigtas niya tayo dun sa mga bagay na ika nga'y kung may pinagdadaanan tayo, bibigyan ka ng mas magandang kinabukasan. Katulad ni tatay, 'di ba? Nabigyan sila ng napakagandang negosyo. Ngayon, Tay, Nay, balita ko, bukod dyan sa branch nyo sa Cuenca, meron na din sila, mami.
No.
Dalawang branch.
Oh, talaga?
Kwentuhan mo nga kami, Tay.
Eh, nag-franchise po kami sa aking pamangkin at sa Tiaong Quezon po.
Ah, sa Quezon naman.
At saka po sa San Pascual, meron din po kami franchise doon.
Sa San Pascual, saan yung Tay?
Batangas po, Batangas.
Batangas din.
Batangas. Oh.
Oo.
So, yun naman, kumbaga, yung nung nag-franchise ka, ang binigyan mo naman ng franchise ay kamag-anak mo.
Yung isa, hindi po kami tayo.
Ah, yung isa hindi naman. Ah.
Nakiusap lang po sila at gusto nga nila yung lomi.
Hmm.
Kumain sila dito, nagustuhan nila. Gusto rin din nila mag-business. Eh, siyempre, gusto ko rin naman ibahagi sa gustong matuto ng business
Mm.
Oo naman.
yung aking talent.
Tay, nakita ko dito sa mga Facebook Live natin, hindi lang lomi yung inilalako ninyo.
Correct.
Bakit parang may Japanese dito, may ramen, no? May sushi.
Meron na rin po, opo, meron na rin po kaming Japanese food.
Ah, nag-level up ka na, Tay.
Nag-level up po.
Oo, nag-level up.
May mga lutong ulam po. Ganun po.
Oo, chalap po.
Oo. Yung ramen, no? Convincing.
Nakakagutom.
<laughs> Pati doon sa kabila natin sa GTV, puro pagkain.
<laughs>
Nagutom tayo bigla. Anyway, tay, sa tingin nyo, ano yung specialty ng Lomiko House na sa dami ng Lomi House dyan sa Batangas, ano yung kakaiba sa Lomiko House?
Siyempre, lomi.
Ayan po ay ano, masarap talaga. Hindi nakakaumay at mura po. Sarili pong gawa.
Bakit, Tay? Magkano ba? Una muna siguro, magkano ordinaryong lomi, yung walang toppings?
Ito po, 70 pesos po ito.
70 pesos, yan yung walang toppings, Tay?
Yan ang toppings po yan.
Meron po.
Anong toppings niya sa 70 pesos? Yan ang pinakamura.
Opo, ang lumpia Shanghai, kikiam, atay,
Ama? Isang...
Uy, 70 lang
rebusado, lechon.
Ang dami!
yan?
<laughs>
Opo, 70 lang po ito.
70 pesos po yan.
Ay, kaya sila pumapatok, Toots.
Oo.
Oo, nakita mo.
Budget meal. <laughs> O
Eh, loaded na yun eh.
Ito po yung
70 pesos.
parang dito sa Manila, mami, nasa 110, 120.
Ay, baka nasa 140 na nga yun, nak, doble.
Yeah.
Oh.
Eh ano yung overload ninyo, magkano?
lechon lomi.
Ay, yung overload naman.
Nakita ko meron kanina nag-post ng overload. Magkano po yun?
Ano yan, Nay?
Ito po, lechon lomi.
Overload?
Lechon lomi po ito.
Ah, ito, lechon lomi naman. Lechon lang.
Ito po ay 100 pesos.
100 pesos lang yan?
Ay, not.
Ay, 90 po, 90. 90, 90.
99, sabi ng anak.
<laughs> Chinese nga, mami, 99.
99. So, oh, yeah. Ah, sarap.
Ito.
Lechon lomi.
Mm.
Ito po yung chicken lomi.
Oh, ano naman?
Chicken lomi.
Ah, chicken.
Oh, ang chicken lomi.
May
Ah,
90 pesos po ito.
delay lang sa Facebook natin na.
meron tayo. Ah, ang 90, tapos parang hita yung isang
90.
Ay, laki.
hita na fried chicken, 90.
Opo.
Ay talagang, ano talaga sila, mahal eh.
Mm. Sa, oo, sa, totoo.
Ay, mura eh.
Pero Nay, sa tingin nyo, sa ganyang karaming serving,
Ito po yung
na-anticipate,
Ano na, oh, yan.
Ito po yung aming barkada.
Ano naman yan?
barkada.
Ha?
Barkada size.
Oh, barkada daw,
ano daw?
Barkada.
Toots. Barkada muna.
For sharing.
Good for. Good for 10 to 12.
Barka! <laughs> Bandihado na yan ay ah.
O, para sa mga nasa sa radyo natin mga kapuso, pinapakita po nila yung barkada nila. Parang ano na ito, pang boodle fight na mga kapuso.
Alam niyo po yung mga plangganita na tinatawag yon.
Ah, yan. <laughs> Yung bilao na black.
Oh, yun. Okay, oh, yung, ay, okay, yung pinaka-smallest na bilao.
Ah, ayan. Para sa mga nakikinig sa atin.
Yan. Magkano yan, Nay?
Meron naman 500.
Ha?
Magkano daw?
500.
500 po ito.
Ito po, 500.
500.
Ah.
Kaya lang, Toots, maano siya eh, mataas.
Yung ano niya yan, lomi niya.
Pero yung circumference, ano ba yung tawag doon?
Yung toppings niya, oo.
Yung bilog niya, gano'n ang bilog.
Good for 12 person po yun.
Pero dahil lomi nga, so mataas yung parang kaldero.
12 po.
Eh, mas malaki pa.
12 person po yun.
500 lang yan.
Ilan?
10.
Ay.
Pan 12 person po.
Ah, 12.
12.
Oy, 500, 12?
Pwede na.
Oo.
Magkano na lang tayo?
Ay, oo. Yun na lang gawin natin handa.
<laughs>
<laughs>
Pachi-pachi tayo pag ano na.
Pero ay, yung tanong mo, Toots, yan. Itanong mo na sa kanila.
Oh, na-anticipate.
Kasi parang mura eh.
Oo.
Kumikita pa ba?
Yun nga, tay. Na-anticipate nyo yung costing ninyo sa sobrang dami ng toppings at serving.
Alam mo po, para kayo kumita, po dami po ng luto. Ang dami ng customer. Ganun po. Kasi kung kukunti po ang customer, lugi talaga.
Oh.
So parang ang kay tatay, maliit kita, pero kung marami customer, yung maliit na kita na yon dumadami kasi marami kang customer.
Malaki, malaki kita. Totoo.
Opo.
Ay, yun ang sikreto.
Oh, yun yun. Oh, parang yung chick nga, kunti kita pero pagdami, lalaki din.
Oo. Chinese. <laughs>
Oh.
Totoo, di ba? Eh, ganun talaga.
Parang mga Chinese.
So, tay,
Yung kinakain yung taco, presyo.
Nay, tay, sa tingin nyo, anong sikreto nyo? Bakit naging matagumpay ang negosyo nyo? 2010 to 25, nandyan pa rin. At talaga nakita ko, ang dami nyo mga customer oh, na pinapakita natin sa Facebook Live natin.
Una po ay ano, yun nga po, maging mura ang inyong serve, masarap. At mabait po kayo sa customer.
Mm-hmm.
Hindi po, kailangan mo ay laging tama ang customer.
Mabait.
Kahit alam natin na hindi na po, ano, ganun pa rin.
Mm-hmm.
Magiging tama pa rin sila. Para ho, babalik at babalik po sila.
Oh, nakita ko sa Facebook Live natin, marami kayong mga suki, oh. Sila, kumbaga kung may review, mami, pinapatunayan nila dito, masarap at affordable talaga.
Opo.
Sabi ni Malu Cuevas.
Ah, di ba?
Oh, si Nesto, Malu Cuevas, sabi si Stephen Coyle Jopia.
Yan.
Ayan, alam na alam nila yung Lomiko House.
Wow. Correct. Anyway, Tay, bibigay namin ng pagkakataon sa iyo. Kung ikaw ay magbibigay ng payo para sa mga nais magnegosyo, ano ang iyong maipapayo?
Mm-hmm.
Ang akin pong maipapayo ay unang-una, kung kayo magnenegosyo, yung nakadesidido po kayo doon sa inyong business na tatayo. Kasi ang business po ay may up and down, pero pag nag-down na, susuko na kayo, ay hindi po magkiklik ang isang business.
Hmm.
Ang aking po maipapayo, kailangan po ay yung hindi po malaki ang tubo, yung masarap, ang inyong i-serve, at lagi po yung babalikan.
Oo, sabi nga. Oo, totoo.
Totoo, correct.
Tutok po kayo sa inyong business, hindi po pwedeng hahayaan nyo na lang sa tauhan nyo.
Totoo.
Ganun po yun.
Totoo.
Ayan.
Oh, Nay, Tay, imbitahan nyo na ang ating mga kapuso na bisitahin at malasap naman nila yung swaktong negosyo.
Sa lahat pong kapuso, nandito po lang kami. Yung gusto nyo mag-franchise, nandito po kami. Okay lang po. Pwede po kayong kumain dito sa amin. Kami po ay open. Welcome po sa amin lahat. Mga 24 hours po kaming open.
24 hours po kami.
Doon po sa mga gusto mag-business, lagi lang po isasama niyo ay ang Panginoon Diyos.
Yan ang
Yan po ang una.
Amen. Amen. Saan sa Cuenca, Tay?
Sa ibabaw po ay Batangas po.
Iba.
Ibabaw.
Ayan, mga kapuso. May Facebook sila. Maraming, maraming salamat, Nay, Tay, at more power sa inyong negosyo.
Good luck, more power.
Salamat din po. Salamat po sa inyo.
Inyo pong narinig, Toots?
Si Nanay Anabel at Tatay Nestor Carandang. Sila po yung may-ari po, mga kapuso, ng Lomiko House dyan sa Cuenca, Batangas.